Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang pinakabagong update patungkol sa banggaan ng dalawang barko ng China sa West Philippine Sea at ang pagbibigay pugay sa mga crew ng B R P Suluan. Kasunod nito ay tatalakayin din natin ang tensyon na ganap sa pagitan ng U S at Chinese Navy habang nagpapatrolya ang mga U S ships sa Scarborough Shoal. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Matapos ang insidente ng banggaan ng dalawang barko ng China, ay ginanap ang isang awarding ceremony para sa mga crew ng B R P Suluan sa Pier fifteen Port Manila na pinangunahan naman ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil L. Gavan. Sa kanyang talumpati ay iginiit ni Admiral Gavan na dapat ay panatilihin ng mga crew ang pagiging kalmado, propesyonal at matatag kahit sino pa ang kaharapin nito. Sa araw ng mismong banggaan ay sakay ng B R P Suluan ang apatnapu't tatlong individual, kabilang na ang mga miyembro ng Coast Guard Medical Service, Maritime Surveillance Team, Coast Guard Special Operation Force at pati na rin ang mga kawani ng media. Kasunod nito ay viral naman ngayon ang video kung saan kitang-kita ang banggaan ng dalawang barko ng China. Sa footage, makikita na ang taktika ng B R P Suluan sa pagmamaniobra ang siyang naging dahilan kung bakit nagkabanggaan ang dalawang dambuhalang barko ng China habang ligtas na nakalayo ang ating barko. Isang malinaw na halimbawa ng galing at diskarte ng ating mga marino laban sa mas malalaking barko ng China. Kahapon naman, ikalabing tatlo ng Agosto, nagsagawa ang Philippine Coast Guard ng Maritime Domain Awareness Flight sa paligid ng Bajo de Masinloc para tiyakin ang kaligtasan ng ating mga mangingisda. Habang nasa misyon, ay naispatan ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese fighter plane na umaaligid sa himpapawid. Nakita rin ng P C G ang dalawang U S Navy ships na naglalayag sa parehong lugar. Kasabay nito ay present din ang apat na China Coast Guard vessels at anim na Chinese Maritime Militia boats. Isa sa mga U S ships ay ang U S S Cincinnati, isang Independence-class littoral combat ship. At eto pa, narinig mismo ng Philippine Coast Guard ang palitan ng radio challenge sa pagitan ng U S Navy at ng isang Chinese Type zero five four A Jiangkai class frigate malapit sa Scarborough Shoal.
Tuloy-tuloy ang tensyon sa West Philippine Sea at malinaw na hindi lang Pilipinas at China ang nagbabantay dito. Nandiyan din ang U S at iba pang mga bansa na tumitindig para sa freedom of navigation. Ikaw, anong masasabi mo sa update natin ngayon? I-comment lamang ang sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.